Hinatulan ng kamatayan ng isang Pilipina sa Vietnam matapos siyang mahulihan ng mahigit limang kilo ng droga noong Abril. Ang embahada naman ng Pilipinas sa Vietnam, tinututukan na raw ang apela ng ating kababayan. May exclusive report si Katrina Son.
Galit at hinagpis ang nadarama ngayon ng magkapatid na sina Ana at Jane, di nila tunay na pangalan, nang malaman ang sinapit ng kanilang animnapu't isang taong gulang na tiyahin na si Teresita Amodia sa Vietnam. Sinentensyahan ng kamatayan ang kanilang tiyahin nang mahulihan umano ng mahigit limang kilo ng methamphetamine sa Hanoi Airport noong Abril. March two thousand eleven raw nang makilala ng kanilang tiyahin ng isang recruiter mula Batangas na nagpakilalang kanang kamay ng isang African recruiter. Nag-alok daw ito ng trabaho at nangako ng sweldo na three thousand U S dollars o mahigit isang daang libo kada buwan.
Yung unang-una po, yung ano, yung pag-ayos nung, ano, nung ticket ni Mama. Inasikaso yun, sila nag-provide. Tapos binigyan si Mama ng pera pambili kasi sinabi ni Mama na wala daw siyang pam- pambili ng bag.
Matapos daw ma-recruit ang tiyahin nila, madalang na raw nila itong makontak. Hindi nga raw nila alam kung kailan nakaalis ng bansa ang tiyahin. At nitong Abril daw nang makontak nila, matipid na raw itong nakipag-usap. Ang kwento lamang daw, traveler ang naging trabaho niya hanggang sa mabalitaan na lamang nila ang sinapit ng tiyahin. Sinubukan daw nilang tawagan ng recruiter. Pinadalhan pa raw nila ng mensahe sa Facebook pero hindi raw ito nag-reply.
Alam mong buhay yung kapalit. Kaya mong ngumiti. Teacher ka pa man din. Hindi ka tumulong.
Umaasa na lamang raw sila na tututukan ng pamahalaan ang kaso ng itinuturing nilang pangalawang ina.
Kumakatok ako sa, sa puso niyo. Sana, ano, sana matulungan niyo ako. Kasi kung kayo, kung kayo yung nasa kalagayan namin, magulang niyo, makakaya niyo ba makita na papatayin sila ng tao?
Binigyan siya ng fifteen days to file her appeal at uh, yan ang ginagawa ngayon ng ating uh, embahada sa Hanoi at uh, tinututukan ng ating ambassador doon yung uh, kanyang uh, appeal process. Ano? Ang sabi nga niya na uh, we will exhaust all uh, avenues of appeal uh, so that we can save her life.
Hiling din ng pamangkin.
Sana kahit isang segundo lang, kahit limang minuto, humihingi ako ng, humihingi ako ng konting oras, makausap lang kita. Sobrang mahal na mahal kita.
Katrina Son, G M A News.